Hi guys. Good morning. Welcome po sa ating vlog. For today's video guys ay mag-inject po tayo ng vitamins ng ating inahin at saka yung ating mga biik. Ayan po guys, yung Bexan XP. Ayan. Bali sa inahin po guys ay 5 ml. Ayan po guys, magturok po tayo ng Bexan SP 5 ml sa ating inahing baboy. Bigyan muna natin ng pagkain. Bago po tayo magturok guys ay i-massage po muna natin yung kanyang liig. Intramuscular injection. Oh. Ayan po. Ayan po guys, ininjikan na po ng ating Bexan SP ang ating inahing baboy at saka yung ating biik.